Maakyat kami ng bundok. Ah, para marating si Mother Falls. Medyo malayo yung lakaran, no?
May mother falls pa yan.
Ah, sabi nila mga isang kilometro daw.
Pasok mo lang.
Oh. Ah, ko, andyan yung tour guide ko. Ah. Ang ganda naman. Kakakasya man ng motor dito.
Oh, tsaka yun.
Ayan, oh. Bundok na bundok. Nature na nature. Ayos na ayos to. Oh, oh ha? Ito yung puno, oh. Yeehaw! Mother Falls ng Dituma, Ditumabo, ha?
Bato, kalyo.
Uh, San Luis, Aurora. Ha? Pupuntahan namin yung Mother Falls na sinasabi nila rito. Okay? At pinapawisan na nga ako ngayon, pero pagdating doon, sabi nga nila, mapapawi yung pagod mo sa ganda ng Mother Falls.
Ano mo?
So makikita natin yung Mother Falls na sinasabi nila. Ah, whew.
Yun na.
Exercise muna, walking muna. Slow pace lang yung walk namin. Hindi naman kami nagmamadali. Okay, so malapit na kami sa katotohanan. Malapit na kami sa katotohanan, no? Ng Aurora. Nakita niyo yung puno, lalaki, oh. Yun, oh. Oh. Shit. Ayos, di ba? Ayos. Ganda rito, oh. Huhu.
Lupa.
Lupa ni.
Namin.
Sa inyo, ito, lupa nyo to. Mataas. Ah. Patayo tayong bahay dyan. <laughs> Woohoo! Ayos, oh. Ganda, oh. Uh, unang sta, ano, check choke point. Ito yung unang choke point, may tulay. Ayan. Yan ang tinatawag na river crossing. <laughs> Pero <laughs> river river crossing pero may tulay. Uh, crossing the river. Ayan, ito yung second choke point, no? Yung pangalawang tulay. Tawid kami ulit. <laughs> Ayan. Second choke point, tulay. Oh. Huwag kang madudulas, baby. Oh. <laughs> Pawis na pawis na rin ako kalalakad. <laughs> Medyo may kalayuan talaga yung lakad dito. <laughs> Pero dahil nga maganda yung lugar, sabi nila, di ba? <laughs>
Wala pa ba ito, Toy?
Ang puro rapids. Ang linaw ng tubig. Galing, oh. Ganda, liwa. Ang linaw ng tubig. So, sobrang linaw ng tubig. Ah, kita niyo yung tubig? Napakalinaw, grabe, oh. Klarong-klaro, kahit malalim, malalim na yan, ha. Oh. Ang linaw. Ayan, oh. So ito daanan. Ayan. Ganda, oh. Hihi. Mother Falls. Ito may falls dito. Ayan, oh. Pero ito daw yung anak lang. Anak, anak falls. <laughs> Ayan, yan yung anak falls. May falls din siya pero maliit lang. Doon pa yung mother sa unahan ng konti. Ayan. Ayun. Ayan na. Nakikita na namin yung, nakikita na namin yung mother falls. Ayan. <laughs> Ah. Yan, oh, survive, oh. <laughs> Oh, survive. Ah, so, ano, challenge accepted. Survive. <laughs> Eh. Tama nga yung sinabi nila, no? Kahit gaano mo kalayo yung nilakad mo, pagka nakita mo tong area rito, nakikita niyo to? Oh, yan na, yan na yung Mother Falls. Malapit na. Oh. <laughs> Partida pa yan, nirarayuma pa yan, ha? <laughs> Attitude lang. <laughs> Ay, ay, ayaw, ayaw mapaya nung pagka-ranger niya. <laughs> Ito na. So tama nga yung sinabi nila, pag kahit gaano pan kapagod yung paglalakad papunta rito, medyo may kalayuan talaga. Pero ito na siya, no? Ayan, no? Tanggal na yung pagod natin.
Ang sarap, oh. Woo! Malamig ng tubig. Putang ina, ginaw. Ayos na ginaw na. Woo! <laughs> Ayan oh, ganda oh. Ayan oh. Sangka po. <laughs> Tanggal yung pagod mo rito, baby. Ayan oh. May palutang-lutang. May palutang-lutang. Sino kaya yun? <laughs> Tingin ka rito. Ah, may palutang-lutang oh. <laughs> Ayan oh. Hihi. Sarap oh. Galing oh.